What's up guys? Dahil full-fledged na nga pala kami sa aming chips making, so nag-order kami ng pangmalupitan at napakatalas na slicer. Diba? Ang ganda niya. Sobrang lupit. Sa mga di nakakaalam, ang ginagawa pala nga naming chips ay taro chips o gabi. Available nga pala siya sa apat na flavors: barbecue, spicy barbecue, garlic at matcha. Kaya try nyo na! Tsaka share ko lang guys, pwede nga pala kayong mag-reseller ng aming taro chips. P M nyo lang yung page ng nineteen ninety-five Brews para mapag-usapan natin yung process at kung paano mag-avail. Grabe, napakaganda ng quality ng slicer na to. Solid guys. So sobrang ganda at solid niya, grabe, hindi ko akalain ganito mangyayari sa akin. <laughs> Muntik na nga pala ako mawala ng daliri guys. Kaya bili na kayo ng taro chips namin para may panggamot ako. <laughs> Wala kasing katigil-tigil eh.